Hello, magandang buhay! Welcome back to my channel. For today's video ay magluluto ako ng white menudo or menudong puti. At aking mga ingredients ay meron ditong pork, pork liver, carrots, potato, uh, red and green bell pepper. At syempre may sausage. Sausage po ang ilalagay ko kasi ay minudong puti siya. And we have here Reno liver spread. At syempre ang bawang at sibuyas. Salt, vinegar, lalagyan ko siya ng Knorr pork cubes. Ayan guys, at habang piniprepare ko yung mga ingredients, gagayatin ko muna. Ibababad muna natin yung pork sa... Ayan guys, lalagyan na natin ng asin para mababad siya. Ayan. Habang nagpe-prepare ako ng mga ibang ingredients, ibababad ko na siya sa asin. Ayan. Ganon din yung pork liver. Ayan. Halo-haloin lang natin. Ayan guys, prepare ko muna yung mga ibang ingredients bago ko igisa. Habang nakababad sa asin yung ating pork liver at saka laman. Ayan guys, prepare ko muna yung ibang ingredients.
Ayan guys, at tapos ko na i-prepare ang mga ingredients niya. Unahin ko muna munang prepare ko muna yung carrots at patatas. Pati na rin yung pork liver. Kaya tayo ng oil. Painitin muna natin ng konti. Yan, unahin na natin ang carrots. Pa-fry lang natin siya ng konti mga guys. Then, lagyan na rin natin yung potato. Yan, hayaan lang natin siyang maprito. Ayan guys, naprito na at set aside muna natin. Yan, at isunod naman natin yung pork liver. Prituin lang natin ng konti. Konti lang mga guys kasi hindi pwede siyang ma-overcook. Ayan guys, pwede na yan ganyan. Kasi mamaya maluluto rin siya. Para hindi siya ma-overcook. Set aside ulit natin.
At dito na rin ako magigisa. Start na tayo magisa. Lagyan na natin ang bawang, sibuyas, at ang ating pork. Ayan, at isasangkutsa muna natin siya. Ayan natin siyang masangkutsa mga guys. Ayan, at lagyan natin guys ng Reno liver spread. Then your Knorr pork. And halo-haloin lang natin. At lagyan natin ng pamintang durog. Ilagay ko yung powder, yung durog na durog siya. Powder na siya. Then yung vinegar.
Ayan, at mamaya natin haluin guys. Tatakpan muna natin. Lagyan natin ng konting tubig. Ayan, at palalambutin natin yung karne. Takpan ulit natin. Hayaan natin siyang lumambot guys, yung karne. Tignan natin mga guys. Ayan, at ilagay na natin yung sausage. At yung ating carrots at saka patatas. Ito na yung naprito kanina. Kaya madali na lang siyang maluto. Ayan guys, at ilagay na rin natin yung pork liver. Haluin lang natin. Ayan guys, lagay na rin natin yung red and green bell pepper. Ayan, ganda ng kulay. Haluin lang natin siya. Hindi tayo naglagay ng tomato sauce mga guys kasi ito ay minudong puti. At yung asin, kung matabang pa, lagyan, dagdagan na lang ang lasa kasi yung kanina nilagyan, binabada natin yung karne sa asin. Kaya pag medyo matabang, saka lang natin lalagyan na uli ng asin. Ito ay okay na yung alat niya, kaya hindi ko na siya nilagyan ng asin. Ayan mga guys, luto na. At ito na guys ang ating minudong puti. Tara na at maghain.
Ito na guys ang ating white menudo or menudong puti. Hanggang dito na lamang guys. Tara na at kumain. Thank you for watching. See you in my next video. Bye-bye!